Mga ka-idol, tatlo yung puso, mga ka-idol, ng isang bunga ng saging, mga ka-idol. Oh, legit yan, mga ka-idol. Yan, dito lang yan, mga ka-idol, sa bundok ng Santa Fe, Pilar, Capiz, mga ka-idol. Dito ginagapakan namin ang tubo ni boss dito sa tabi ng kani boss. Yan, mga ka-idol, yan, ngayon lang po ako nakakita ng ganitong pusong tatlo. Legit yan, mga ka-idol, hindi yan nilagay, mga ka-idol. At saka kita nyo naman sa puno, oh. Yan. Ito pala yung nakita si Uncle Teryong. Sa matagal din na daw dito kumukuha ng puso. Ngayon lang siya nakita ng tatlong puso niya, mga ka-idol. Ayan. Ayan, mga ka-idol, oh. Ayan, mga ka-idol, tatlo yan, mga ka-idol. Legit yan, mga ka-idol, tatlo. Ano, tatlo talaga yan. Ayan. Ayan, tatlo, mga ka-idol. Thank you so much, mga ka-idol. Pakita ko lang sa inyo kasi ngayon lang naman ako nakakita ng ganitong tatlong puso, mga ka-idol, sa kanyang isang bunga. Ayan. Ito puso yan talaga, mga ka-idol. Ayan. Ano. Ito talaga yan. Hindi yan linagay, mga ka-idol, ah. Pero sobrang taas yan, mga ka-idol. Sinoom ko lang. Ano. Ayan, oh. Tatlo yan, mga ka-idol. Ngayon lang po ako nakakita ng ganito, mga ka-idol, na tatlo yung puso niya. Ayan. Sinoom ko na. Ayan. Ayan, mga ka-idol, oh.
May tanom niya, may tag-iya niya.
Ayan. Thank you for watching, mga idol. Thank you for support. Comment po kayo kung may nakita rin kayo dito sa Capiz na ganito yung kanyang puso. Ayan, mga ka-idol. Thank you so much.
Tatay mo na sa asawa ni kana. <laughs> Kay Jubin.